So hello guys, good morning and welcome dito sa ating channel sa Lyn Gonzaga. So itong channel na to guys ay matagal na to, then hindi ko lang masyadong inuploadan. Then this time, plano na ako na uh, mag-upload ako dito ng mga personal life story ko, mga life experience, and timing na sa kabila nating channel ay doon kasi tayo nakafocus sa channel natin sa Lyros. Uh, may nag-request doon na uh, they want to know me more daw who I am. So, sino nga ba ako? So, ang channel kasi yun guys doon sa Leros is more on reaction videos. Dati nag-start ako niyan twenty nineteen, uh, nag-reaction videos na ako noon. Then, natigil lang ako nung nakatrabaho ako sa nursing home dahil busy na, parang bihira na lang ako makagawa ng video. So, in-uploadan ko na lang siya, parang natigil yung pag-reaction video ko at nag-upload na lang ako ng mga uh, videos kung ano yung upload ko. Then, may nagsabi na ituloy mo yung pag-reaction video mo dahil uh, bakit ka nawala, ganyan. So, nung umuwi na ako dito sa Pinas, yan, tinuloy ko yung pag-reaction videos ko. Then, timing yung ngayon na may nagsabi na uh, gusto nila yung malaman kasi parang curious sila sa akin. So ngayon, timing siguro na ito yung pagkakataon na mag-upload ako dito. So sana suportahan niyo ako dito at sa mga uh, subscribers ko dyan sa Leros, sana suportahan niyo din, niyo din tong channel na to. At dito natin i-share yung mga experience natin na mga napagdaanan natin na pwedeng mapagkuhanan ng aral. Aral. So, yun. Sana suportahan niyo tong channel na to. At mag-upload ako dito. Uh, sikapin kong makagawa ko ng mga videos para dito sa channel na to. And, uh, yan. Maraming maraming salamat sa mga susuporta. So, mag-comment lang kayo dyan para uh, ma- mapansin ko kayo at mapasalamatan ko kayong lahat.